And mag-viewing tayo ngayon ng bahay. Viewing number 1. Dito lang yun sa High Street malapit. At may makakasabay tayo. Ayan, ang daddy, may papunta din doon. Tingnan natin.
Good morning! Agang-aga, katakawan agad. Siyempre. <laughs> Yes, kain po tayo. Yummy!
Hello.
Kabag pa rin?
Oo nga. Yes, alis muna tayo. May pupuntahan lang tayo saglit.
Masakit?
Hindi na masyado.
Hindi naman.
Yes, magkapag ang tiyan ko. Buti na lang day off ko. Pero kahapon, at dalawang araw, masakit ang tiyan ko. Buti na lang di ako napupupu. Puntahan lang tayo saglit. At ang panahon, buti na lang nakatuyo ako ng sinampay. Uy! <laughs> And bukas may pasok na ang lola nyo. Ano ko yun? Nakakalula. And sa Sunday may pa-viewing ulit tayo ng bahay. Kaya may viewing number 2 na tayo. And ipapakita ko na pala sa inyo <laughs> aking iniho. I-haul ko na yung ating binili noon sa $7. And meron na tayo na recruit si Maricar. Nagpunta na rin. At ang dami din niya napili.
Una.
May napili siyang madami. Tapos, ito yung ating napili noon.
Gusto ni Rapa pumunta doon. Kailan tayo pupunta? Sa Sunday. Ha?
Ito na kami bukas doon.
Oh, sama niyo naman ako. Pagkasundo niyo sa akin, ay, ako nga pala yung mag-i-stay. Panahon. Tingnan natin yung ating iba-viewing. Hanapin natin mamaya pagbalik.
Dito lang eh. Sa tagilirang ito.
Baka are. Ayan, tingnan natin kung anong mahakot natin sa Sunday. At saka tingnan din natin yung ating bahay. Ay, ang panahon, oh, tingnan niyo yung bundok, ang daming fog. Buti na lang nakatuyo ko ng sinampay kanina at na-fold ko namin ng katitira lang sa mga singit-singit, basa pa. Ayan, oh.
Ang ganda. May bakod.
At saka ano, maganda. Alin ang bus stop?
Titingnan lang.
O, diba? Sa labas pa lang ang ganda na, ano? O, diba? Mataas pa ang bakod. Ang tanong, anong itsura sa loob? Malalaman natin yan. Pag uwi nga namin, ito ang nadatna namin.
And good morning! Sabay paling si Rapa Boy. Yes, today is our tripping. Tripping viewing pala. And let's go. And after that ay pupunta tayo sa $7 shop. Oh, ang pupugi ko. Oh, mga isnabero. Tapos pupunta tayo sa Pack and Save dahil may bibilhin tayo. At ang panahon, diba, malala. Oh, malala ang panahon. Na. Oh, very good, mga bata. <laughs> Ang daming upuan. I like it.
Wow, pili ni Rapa Boy. Pero ang bigat.
Thank you. Oh, galing. Nagiginaw ka ng kamay.
Adin.
Bisa mo na. Hindi na ginaganyan. Yung last na lang.
Para
Yuck! <laughs> Niliguan mo na. Masarap yan. Champurado from kahapon. <laughs> Turon ngayon. <laughs>
And hello, hello, hello! From work ang lola nyo. Gutom na ako. Pero ito lang ang aking nakitang pagkain. <laughs> Ang ganda naman ang pailaw ko dyan. Parang ang puti-puti ko. <laughs> Parang ang puti-puti ko dyan.
Sana all.
And ang aking alahas. Siya! Ang pa-diamond ng lola nyo. So, bukas rest day ko, pero excited na akong kausapin kayo. Dahil alam niyo naman, mag-react muna tayo sa ating mga tiningnang bahay, sa viewing. Excited na lola at lahat kami excited na syempre. New life, new house. And so, pag-usapan muna natin yung ating house number 1. Okay naman yung house number 1. Medyo malayo-layo nga lang dito. Tapos, ano, okay din lang kasi hindi siya along the highway. May papasok pa siya ng mga siguro mga bakante kasing lote yung space eh. Mga patatlong bahay pa siya papasok doon. Kaya nga lang, may gate naman siyang sa likod, saka sa side, pero yung harap niya open. Tapos, ang ayaw ko lang din doon, <laughs> ayaw agad. <laughs> Doon na nga kami pinapasok sa ano, sa back door. Pero ang ganito kasi yun, yan. Unang punta mo pa lang sa bahay, akalain mo talaga yung pintong pinapasok sa kami doon, ayun talaga yung main door. Pero hindi pala, doon pala sa kabila yung main door. Eh natakpan na lang yung main door kasi nga ang daming halaman. Ako naman ay mahilig sa halaman, pero pag gayong kasukal at gayong kalalaki, eh medyo hindi nakaaya-aya. <laughs> Hindi na nga nakita yung pinahang main door. At saka wala din talagang pathway. So ang ibig sabihin, pathway ka dyan, tapos ikot pa hanggang ganito, ganito. Dahil kung ako ang titira doon, hindi ko yun padadaanan kasi pagpasok niya sa main door, sa door, ay naandyan ang laundry, ang CR agad, yung ganun. Kaya kung may bisita ka, dun mo talaga paiikutin. Pero ang layo naman pag pinaikot mo naman. So, yun nga. Medyo hindi ako masyado nakapag-video doon kasi nga bawal pa kasi may nakatira pa. Nag-i-impake na sila kaya kagulo. Yun. Yun. <laughs> Tapos, yung may tambayan na sa likod. Meron din kanlong ng puno. Pero nakakatakot din yung punong yon kasi medyo malugo-lugo na. At sabi nga nila ay parang patitrim din nila pag nakapag-arrange siya ng view ng titira.
Bali nung nag-viewing kami, siguro mga 4 to 5 na couple ang naandoon. Siyempre, kami yung nag-iisang Pilipino. <laughs> Pero may mas cute sa amin kasi mas bata. Siguro bago pa lang silang Indiano, yung sinusundan namin. Sabi ko, sabay yata tayo. Pagdating namin doon sa bahay, meron talagang mga naando na nakapag-ikot na sa bahay. So, meron siyang 3 bedrooms, may pa-island din naman ang kitchen. Tapos, meron sampayan. Doon ako natuwa sa sampayan kasi nasa gitna siya ng, yun da, isa pa, yung papakita ko sa inyo. Yan. Okay na space yan para sa sampayan, hindi masyadong mahahanginan, may iinitan lang. Kaso, yung mga bintana ng kapitbahay ay siyang siya nang naandun. Siyempre, nakakaasiwa naman yun kasi may kalapit ngang, ano, yung parang apartment siya eh, may 1, 2, 3, 4 na sunod-sunod. So, gayon, dikit-dikit. Tapos, doon nga sa likod, sa tambayan, doon ko sana ilalagay ang ating mga plants. Kaso, pagtingin mo din eh, although may harang na mga vine-vine dyan na mga stem-stem dyan na yun, trailing na mga halaman yata yung nakalagay doon. Tapos, kita mo yung kapitbahay mo. Eh, kita ko na agad may lalaki doon naka-robe nga. Ay, syempre, ayoko yun. <laughs> Yun. Tapos, yung garahe nila, madami ding mailalaman doon ng mga gamit. Kaya, okay na din. Tapos, medyo maliliit din yung mga rooms. May isang malaki. At doon na nga sana yung sinarapabay. Pero, isuma total, hindi ko masyadong feel yung ating, ano, yung bahay. Kasi nga, una sa lahat, gusto ko talaga may privacy dapat. Okay lang sa akin na masyumangat-syuangit. Yun ay napapaganda naman at saka marunong naman magpinta si Lolo. Marunong naman magkarpentero siguro yung dalawang lalaki natin kasama. Kaso nga lang ay, yun nga, gusto ko may privacy. Ayoko nung may makikitang ibang tao. <laughs> Basta pag may house tayo, dapat feel natin na we're home. So, pag-usapan natin na ang house number 2. Ang isa pa nga pala, kung ang house number 1, medyo maiiba ang bus number na sasakyan ko. Medyo malayo-layo siya kasi dito sa ating bus stop. Eh, iba na yung rota. Kaya medyo malayo-layo sa akin yun. Tapos si Rapa Boy ayaw naman mag-bus. Eh, ang layo lakarin. Pwede naman siyang lakarin kung hindi ka papasok sa school. Yung magwo-walking ka lang na wala kang hahabuling oras yun. Pwede yun. Pero pag papasok sa school, parang labo-labong malalakad yun ni Rapa Boy. Tapos minsan pa pag umuulan o kaya ay malamig. So, sakit ang aabutin. So, house number 2 naman tayo. House number 2, mas malapit ito sa aming bahay. Kaya kung lalakarin, although, siguro yung nilalakad ni Rapa Boy na ngayon, madodoble yun. Kasi, medyo ganun lalayo sa atin. Pero okay-okay naman. Sabi naman niya, malapit-lapit din lakarin kaysa dun sa unang at kayang-kaya pa naman niyang lakarin. So, ako din, parang ganun din ang magiging lakad ko. Dahil naglalakad pa ako sa bus stop. Naalala nyo. Yung akin naman, parang ganun din ang layo ng bus stop. Kaya okay lang. Tapos, medyo feel ko tong ating house muna, wag munang home. House number 2 kasi maganda yung, basta ito yung video no. Kita nyo naman, okay naman yung bakuran niya, may privacy. Tapos, although may mga, syempre, luma na masyado. Hindi naman masyadong maluma. Medyo maluma na, pwede naman natin adjustin yun, pagandahin, i-repair ng kaunti. Yun, tapos, gusto ko yung bahay na yun, actually. <laughs> Kaya na-feel na namin, may approval naman ng both family, na parang feel na namin yung bahay na yun. Kaya nag-say yes na tayo sa bahay. And hindi ko nga masyado siyang na-videohan kasi buti na lang hindi ko masyado na-videohan. <laughs> Para pagpunta natin doon, meron pang pa-surprise at para hindi agad ma-spoil ang ating house tour. <laughs> Yes. Ewan ko lang kung igagrant sa atin yun kasi meron niyang application, merong referral, merong inaalam kung yung history ng pagkakatira natin dito sa bahay. So far naman eh okay naman kami dito. Wala naman kami iiwanang utang at saka kung meron man nasira ay napalta na. <laughs> Yun, okay naman. Tapos, saka ang titira naman dito, same-same pa rin lang. Kaya kung lumipat kami dito sa isang bahay, ay okay lang kasi ang iiwanan naman ay family din, hindi naman magka-complain. So, eh sana na ay mag-grant sa atin yung bahay na yun. Kaya lang ang nire-required nila ay 3 to 4 A 4-week deposit. So, sabi ko, sana 3 lang. <laughs> At saka umuusap tayo ng discount. Sana din matulungan tayo sa discount. Yung kasama kasi natin ay sabi niya agent lang daw siya. So, hindi pa finalize yung ating discount. And saka na natin pag-uusapan yung halaga. <laughs> Para meron tayong mapaitapik sa mga susunod natin mga future. And I'm so excited sa mangyayaring yon. Siguro, expect mo na yon sa mga ilang buwang darating sa life natin. Hindi pa natin alam kung kailan ba tayo ma-approve doon o kaya di ko alam kung kailangan pa namin mag-viewing kasi dapat nag-viewing din ulit kami kasi baka ma-reject tayo doon. Baka matindi ang standard nila kasi yung bahay empty na kaya pwedeng-pwedeng lipatan na, magpa-process na lang ng papel at saka yung datong. <laughs> Yung datong ang mahirap eh. So excited na tayo. Ano kaya sandat kaya tayo papad pa rin. And kuklose natin itong ating vlog for today. At may ikikwento nga pala ako sa inyo pero saka ko na ikikwento kasi medyo mahaba-haba na itong video natin na pag-usapan at baka abutin pa ng puno. <laughs> At saka para tipid content. O, di ba? And that's all for today's video. Sa video natin na paghahanap ng bahay. And thanks for watching. Abangan nyo ang ating mga kaganapan pa sa mga susunod. Bye!